Yung mga saba ayaw pa rin paawat. Mga saba, mga lasing na talaga yun. Ayaw paawat eh.
Bagong mukha mo. Ay, may video pa talaga na. Sorry, Pink.
Sorry, Pink.
Ay!
Sorry, Pink.
Tama na video, please.
Andun pa yung pang-ipit ng hair ko.
Tagal niya mag-swim ever since na kagabi pa.
Ha? Oo nga eh. Hindi, feeling ko lasing. Feeling ko lasing na yan. Or lang, lasing na yan, no? Kasi ayaw umahon eh.
Yun na nga eh.
Hindi, hindi umahon yun. Parang hindi mahalatang lasing siya. Feeling ko.
Tama.
Kaya sa tubig. Kanina pa siya ganyan na ganyan. Nasa ilalim na siya nakaupo. Tapos gumagano. Tapos ano niya?
Yan yung paraan niya ng paglasing.
Hoy! Patay na yan, oh! Ay, mo na yung kamay. Iyan, ang sarap humiga.
Ayan na.
Wag! Ano ba? Wag ka makulit.
Picture nga ako rito, Mia.
Inagawan kita ng spot.
Mia, ito nga yung video.
Uy, ayos ka! Una namin yan!
Tindi ng tulog niya.
Bahala kayo. Tulog na kayo.
Ang bigat pa din ng pakiramdam.
Ang bigat ng ulo ko.
What's up?
Parang
Kamukha niya si Will Smith.
namamanhid yung ulo ko.
Ako ito.
Tapos nahihilo ako.
Pababa. Para akong may
Tama na.
Kaya sa allergy mo. Ako dahil nahihilo ako, parang may nahihilo.
Please. Tama na.
Ay, alam mo ba?
Ano?
Pinoke niya ako sa Facebook.
Sino?
Ikaw.
Ulol.
Seryoso.
Eh.
Oo. Ang tagal na nun.
Kahit di ka.
Kailan?
Pero kilala ka niya.
Diyan.
<laughs>
Teka.
Kasi ayun yung ano eh,
Ay, busy pa di ba ako ah?
yung sa face, yung nag-time zone kasama sila Jeanette.
Sino?
Tapos kasama ata siya.
Tangina, tama na. Bangag na ako eh.
Tapos pinok ka.
Oo, tapos may
Yeah, bangag na ako.
Pula na nga ng mata mo. Umamin pa siya eh, bangag na ako.
Sorry.
<laughs> Ubus siya.
Putik ni nakakahiya yan.
Na, babay na.